Ito nga po mga kaibigan, ay nagkita po kami ni Quadro Alas. At tama nga ang sinabi ni Quadro Alas na yang si Inoue, takot talaga sa kanang estilo niya. Yung estilo ni Quadro Alas, ayan talaga ang kinakatakutan. Hey idol, mayroon na talaga akong content sa aking YouTube channel na Tambay Boxing Analyst.
Oh, sige.
Yeah, I am proud of this moment.
So
My idol! Kailan mo talaga malalaban si Naoya Inoue?
Paglalaban sila sa atin. Pero si Naoya takot pa sa atin kaya maghintay muna tayo, guys.
Kaya nga.
Guys, don't forget to subscribe to Tambay Boxing Analyst.
Ibubuhay ko yung aking channel.
Oy, hello. Hello, hello.
Ay, ito idol ko, Jason Casemero. <laughs> Yan.
Ay.
Alam niyo kung bakit mga kaibigan? Nangyari na nga nung nangyari yung pong kaliwa na tira. Hindi pala nakikita yun ni Inoue na kapag titira ka ng kaliwa, yun po ang tira ni Quadro Alas na maraming nabiktima sa kaliwa nito ni Quadro Alas. Yung style ni Quadro Alas na left hook. Yun, may left hook rin si Inoue. Kaya pag tumira si Inoue ng left hook, pwede rin magsalubong ang tira nila ni Casemero. Maraming nagsasabi na wala daw makakatalo ni Inoue sa Super Bantamweight. Hindi pa nga sila nagtuos si Casemero. Tingnan natin. Mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Southern Leyte mga kaibigan, sa Maasin City. Nais ko po kayong batiin ng gandang umaga po sa inyong lahat. Nais ko pong boxing, nasa boxing po tayo mga kaibigan. Kahapon po, kagabi, may laban ni Luis Nery at saka si Naoya Inoue.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ayan po mga kaibigan, yun po ang sinabi ko nung unang upload ko na talagang boring talaga ang laban na yun. Pero meron pong isang round, round 1 po yun mga kaibigan. Parang mga tao po, parang na sobra silang excited sa laban na yun. Dahil natumba po si Naoya Inoue mga kaibigan. Knockdown po. Yan po mga kaibigan, ang sobra pong Bilib sa sarili itong si Naoya Inoue. Sa buong buhay, kung si Casemero naman ang ating pag-usapan, kahit po may pagka-angas po itong si Naoya, si Casemero mga kaibigan, ay hindi po sa loob po ng ring mga kaibigan ay hindi po ganun si Casemero. Hindi po umiilag po mga kaibigan, at saka parang meron talaga si depensa, kumbaga si Casemero. Ito nga ang sinabi, bakit na natumba si Naoya Inoue. Nung hindi pa lumaban, hindi pa sila naglaban, sinabi ni Luis Nery na oo, he's an incredible fighter and he's a fast, he's a stronger, but when there's a time that he's open up, ibig sabihin mga kaibigan na mayroon talagang gaano mo kabilis, katulad po ni Donaire mga kaibigan, mabilis nga si Donaire sa kanyang kaliwa. Kaya naging ganun nga si Naoya Inoue. Dahil nung bata pa yan si Naoya Inoue, tinuruan niya ni Donaire. Kaya si Inoue, kaliwat kanan ang lakas. Hindi natin alam na sa kahuli-hulihan, eh, maglalaban pala yung dalawa. Sabi pa nga ni Inoue na idol pa nga niya si Donaire. Ngunit ng pangalawang beses na nilang naglaban, maraming masyadong maangas rin si Donaire. Marami siyang mga salitang binitiwan. Ay hindi na tinanggap ni Inoue na idol ko siya. <laughs> Ayun mga kaibigan. Ang sinabi po ni Luis Nery mga kaibigan ay mayroon nga talagang time na na-open si Inoue kapag tumira siya ng kaliwat kanan. Kaya ginawa, yan po ang ginawa ni Inoue. Yun ang strategiya nila para matumba si Inoue. Pero mga kaibigan ay matindi talagang kondisyon itong si Inoue. Dahil po nasa kanila pong lugar yun. Baka nga lang ay meron pong ibang tinuturok yung hindi natin alam. Baka lang. Yan nga ang sinasabi ni Floyd Mayweather, dito ka na sa amin lumaban dahil stricto talaga ang gagawin namin sa iyo. Magbada testing tayo. Dahil hindi po, nakita mo naman mga kaibigan sa laban na yon, hindi po basta-basta yung bilis ni Naoya Inoue. Oo. Kaya mga kaibigan, ay iba na ang tawag nito ni Inoue, ni Quadro Alas. Tawagin naman niya siyang Boy Kamang. Kaya mga kaibigan, kamang talaga. Hindi talaga biro yung boxing. Gano mo man kagaling, ay talagang gagapang ka talaga, Boy Gapang. Kaya mga kaibigan, Tingnan mo nga si Casemero mga kaibigan sa buong buhay niya sa professional career. Hindi po yan gumapang. Pero mayroon po siyang laban mga kaibigan na wala po siya sa kondisyon. Sumurinder siya, hindi po gumapang mga kaibigan. Kaya masasabi ko, delikado yan si Inoue. Kaya ang hindi niya baguhin yung estilo niya kapag sila naglaban ni Casemero, sigurado may paglalagyan si Inoue. Siguro yung tinatawag nga overconfident kasi nung hindi pa sila naglaban, marami ng mga salitang binitiwan. Kaya talagang gusto na nito ni Inoue na tapusin na second round, ganun, third round. Kaya siya, naunahan siya sa round 1. Casemero mga kaibigan, kahit gaano yan, kaangas, kapag sa loob ng ring, depensa na talaga yung iniisip niyan. Tulad yan ni Floyd Mayweather mga kaibigan. Iba naman si Casemero dahil si Floyd Mayweather, nananalo lang talaga yun sa yung maganon pa jab-jab lang. Jab lang ang puntos niya. Iwan ko ba kung tumama yan sa mukha. Parang pag ganon, psst, yung ano, kasama yung sounds ng kanyang bibig, ganon, psst, ganon, para sabihin na tama yun. Pero parang hindi naman tama talaga. Nakikita doon sa ano, sa punch stat, puntos agad ni Mayweather. Marami namang laban si Mayweather na talo siya. Katulad yung laban nila ni Manny Pacquiao at saka ni De La Hoya. Kung makita mo kaibigan, eh, bakit hindi pinuntusan? Hindi nila pinuntusan si De La Hoya yung sa mga dito, puntos naman yung nasa ilalim, yung body shot. Marami namang tira ni De La Hoya na body shot. Yung tira na naman ni Floyd Mayweather, ang kanilang binibilang. Yan ang hirap mga kaibigan. Sa laban na yon, kapag dumayo tayo sa Japan, kahit abutin pa yun ng 12 rounds, panalo pa rin si Naoya Inoue. Kaya sinabi niya ni Luis Nery na I don't like to go in 12 rounds. I want to one. Kung sino man yung mauna naming bagsak, ayon. Dahil Meksikano pa ako. Handa po ako ano mangyari sa laban namin. Dahil ayaw kong abutin na itong 12 rounds dahil matatalo lang ako. Kaya patay kung patay. Yan ang sinabi. Kaya ang kamalian itong nitong si Luis Nery mga kaibigan, ipinakita talaga niya ang kanyang pagiging brawler. Brawler puncher po, parang Manny Pacquiao, parang si Marcos Maidana, parang si Ricky Hatton. Ngayon mga kaibigan, ganun ang mga brawler mga kaibigan. Hindi talaga marunong yan sila mag-counter. Kung mag-counter man yan kaibigan, maling-mali mga kaibigan.
Ay si Manny Pacquiao brawler yun, pero complete fighter naman dahil sa footwork. Pero mas marami mga tira si Manny Pacquiao mga kaibigan na brawler talaga. Kaya kapag nagagalit yan si Manny Pacquiao mga kaibigan, tinamaan siya sa mga mukha, ay lalabas talaga ang pagiging brawler, lalabas talaga ang yung tunay na style ng boxing. Kasi yung style ni Manny Pacquiao, yung footwork niya, doon lang yung nalaman niya kay Freddie Roach, yung matinding footwork. Kasi yung lumaban si Manny Pacquiao sa mga naging world champion si Manny Pacquiao sa mga division niya, 4 division, 3 division, hindi po ganun ang mga footwork ni Manny Pacquiao. Doon mo makikita ang footwork ni Manny Pacquiao doon na sa lightweight division dahil malalaki na po yung mga kalaban niya. Kaya ginagamit na talaga ni Manny Pacquiao yung footwork. Nung doon sa nung laban pa ni Manny Pacquiao noon, wala pang footwork si Manny Pacquiao, tira kung tira. Ang ano lang ni Manny Pacquiao noon mga kaibigan ay para nga siyang parang laro ni Luis Nery mga kaibigan, na tira ng tira. Hindi kahit matamaan siya, basta makatira lang. Yun ang style bakit natumba si Luis Nery. Dapat hindi niya gawin yun. Dapat yung titira siya, dapat titira siya. O dapat unahin niya muna dapat mauna talaga si Naoya Inoue bago siya titira ng counter. At sa counter siya ng napakarami. Hindi yung padalawa, tatlo lang. Iba si Inoue mga kaibigan, parang si Donaire. Magpauna kang tira, tapos magka-counter yan siya ng isa na malakas. Kasi nandun na yun sa kanyang ano eh, nandun na sa iyang signature punch yung si Inoue. Pero madali lang yung talunin si Inoue. Bakit? Kaya nga umiilag talaga siya kay Casemero. Bakit? Si Casemero kasi mga kaibigan, may tira po si Casemero kaibigan na kaliwat kanan. Yung kaliwa ni Casemero, hindi mo unpredictable kaibigan. Nakahawak yan sa'yo. Andun yan sa harapan mo mga kaibigan. Paano kapag ganun ang style ni Casemero? O paano titira si Inoue kung ganun ang style ni Casemero? Kasi hindi makatira si Inoue kasi si Inoue po mga kaibigan, labas yan, labas pasok tulad ni Manny Pacquiao. Kaya nga si Manny Pacquiao kaibigan, kapag pumapasok yung kalaban, yinayakap dahil ayaw ni Manny Pacquiao, boxing si Manny Pacquiao eh. Ayaw niyang dikitan.
<clears throat> Kasi malalaki na yung kalaban niya. Ginagawa niya, footwork, footwork. Kaya, kung gawin ni Casemero yun, pagbagting ng ring, dikitan agad si Inoue, dikitan agad si Inoue, kung pwede, pag magpapatama si Casemero kahit malakas, para siya makatira. Kasi hindi ka talaga makakatama ni Inoue kung hindi mo dikitan. Didikitan mo talaga, tapos yung kaliwa mo, malakas. Ayun ang pinaka suitable talaga na lalabanan talaga ni Casemero dahil tatanda na si Casemero, wala na. Ang hindi kaya talaga mga kaibigan, hindi talaga lalaban si Inoue kay Casemero kasi marami pong mga boxer na pinatumba ni Casemero na mga Hapon. Bakit? Sasabihin talaga, huwag ka nang lumaban dahil <laughs> talaga gagapang ka lang. Yun. Maraming nagsasabi na si Casemero daw ay hindi daw mananalo ni Inoue. Hindi po totoo yun. Makikita mo naman kaibigan sa laban ni Tapales at saka ni Inoue. At sa laban ngayon. Tingnan mo kaibigan, si ano pa yun, si Luis Nery pa yun. Talaga si Luis Nery, maganda lang yan si Luis Nery kung siya ang makakatama. Lahat ng mga laban niya, siya talaga ang nakakatama. Pero pag siya namang tinamaan, tingnan mo sa laban ni Figueroa at saka si Luis Nery. Pabagsak po si Luis Nery mga kaibigan. Kaya ang ginawa, alam niyo, kung ginawa ni, binago ang style ni Inoue, hindi na po siya dumidikit kay Luis Nery dahil alam niya na mabilis Luis Nery.